Welcome back mga boss, at sisimulan na natin ito muna. Dala to ni Kuya Alfred Silva. <clears throat> Ano ba to? May number pa. Tama, tama, tama. Ito yung ano, unang gagawin natin. Ah, uh, Joson. Yan. So ilagay muna natin doon mga boss. So testing muna natin mga boss. Lagyan natin ng speaker at jack para matingnan natin kung ano, ano nangyari sa tunog niya. Bumabangga yung ano ah. Yan. Lagay nga muna natin itong paikot natin. Yan. Okay. Input natin D V D. Tapos lagyan natin ng jack, speaker. Ano ba to? Naipit yung ano. Testing natin. Ito yung mukha niya pala mga boss. nine oh two. Power on natin. Mic volume. Gitna natin yung ano. Yan, okay. Okay naman. Mukhang okay naman. Lipat natin sa ano, sa isang linya. Okay. Okay naman volume. Yung mga pihitan. <clears throat> Yung mga pihitan mga boss, kahit anong pihit na, hindi na nagbabago yung tunog. Gaya natin sa kabilang channel ulit. Bagong-bago pa to eh. Tumutunog naman, ito lang hindi nagpa-function. Kausapin ko muna yung may-ari.
So yan ang problema niya mga boss pala. May patak ng tubig, parang patak ng tubig yung narinig nyo. Tinapat ko kasi dito sa speaker gawa ng maingay yung paligid natin. Ah, yun ang problema niya. So ngayon nag-audio trace ako dyan. Sinubukan ko hanggang dito. Hanggang dito ang ano niya. Pagdating doon sa out sa volume wala naman. So may problema dito. Hanapin ko muna yung sira tapos update ko kayo. May vlog pala ako nito. <laughs> Tinuloy-tuloy ko lang. Dumating na yung order natin na I C G R C four five five eight. Yan. So natanggal ko na. Yan yung tatlo. Nakabitan na natin. Ayan, hindi lang halata na nagpalit tayo. <laughs> Ito na po yung ano, ikakabit ko na, nakalimutan ko. Uh, <laughs> akala ko wala akong vlog nito. So ni-review ko yung mga ni-review ko yung album o yung photo album ko, yung kung saan nakalagay yung nakasave yung mga videos. Meron pa tayong vlog nito. So yan. Ang ginawa ko dyan ay tatlo na pinalitan natin. Ngayon susubok natin. Ngayon kung meron pa ring problema, patay tayo dyan. <laughs> Sana wala na. Okay. Alin ay kabit na natin.
Na lang ang laging.
Kaya lang maingay mga boss. Ang problema kasi nito, 'di ba, kailangan ano, uh, may parang patak siya ng tubig na naririnig. Pero siguro para mas maobserbahan natin mamayang gabi ko to ipa-final testing. Sa ngay-, sa ngayon sinubok lang natin kung yung kinabit nating I C ay okay at hindi depektibo. Gumana naman.
Pero yung ten thousand na major na
Okay naman siya. So mamayang gabi ko na lang to iti-testing. So hindi ko alam kung naririnig nyo mga boss kasi maingay ngayon. Pero nung sinubukan ko tong idikit sa tenga ko, meron pa rin. <laughs> Nagpalit na tayo ng tatlong I C. <laughs> Nako po. Meron pa rin. Yan o. So meron pa rin siya mga boss. Hindi lang siguro marinig gaano dito sa video natin kasi maingay. Pero meron pa rin talaga. Ano ba gagawin ko dito? So try ko muna mag-disable method. So disable ko muna halimbawa yung, kasi yung input ng mic nito sasalubong dito sa tone. So hanapin ko muna yung, yung sa mic, i-disable ko. Then pag wala pa rin, yung galing naman dito sa main volume, although nagpalit na nga tayo ng I C, i-disable din natin. Medyo mahirap-hirap to.
Napansin nyo mga boss, lumakas yung ano kasi nakasagad na yung mga pihitan niya, no? Sinubukan ko kasing i-try sa mic kasi di-disable nga natin. Hello? Tapos napansin ko dito, yan, sound check. Wala na siyang echo. Wala na yung echo ng ano. I-chat ko ngayon yung customer, biglang umingay. Ayan, no? Pag tinanggal natin to, hihina yan. Wala na. Wala na. So, <laughs> ang possible dyan na pwede kong palitan itong I C na to. Ito. Ito, hindi ko alam kung meron yan. Pero kausapin ko muna yung may-ari kasi i-report ko to. Saglit lang mga boss. Mga boss, so ayan, nakakabit na yung mic. Yung potentiometer muna pinalitan natin. Ayan, may echo na yan. Sound, ay, naka-off. Sound. Check, check, check. Mic testing. Testing mic. So kung mapansin nyo mga boss, may echo na. Ngayon, hayaan lang natin muna yung mic dyan. Tingnan natin kung ingay pa. Kaya lang medyo maingay pa dito sa lugar ko. Nakasarado yung shop kasi nakapokus tayo dito. Gumagana na rin yan. Okay. Obserbahan ko na lang yan. Mga mahigit isang oras na at kalahati. So far, hindi na siya nagingay. Nakakabit pa yung mic. Ayan o. Sound. Ayan, okay. Wala na yung ingay mga boss. Mamayang gabi, tatanggalin ko to tapos papakinggan ko yung ano, obserbahan natin. So, mga isang oras pa. Tapos patayin ko muna, pahingahan. Then, subukan ko naman mamaya. Pag gabi na, pag nakasarado na yung roll up, para malaman natin kung ano, uh, kakaiba yung sira. <laughs> Kakaiba yung sira na to mga boss. Boss, gabi na ngayon. Sarado na tayo, madilim na dyan, oh.
So may mga tambay sa labas, maingay pa rin. <laughs> Okay na siguro to eh, kasi kanina pa naman to binuksan ko, pinaandar ko, wala naman ako nakitang o narinig na kakaiba o yung pinaka problema niya. Bukas pa yung mic niyan.
Hello.
Yan. Tapos uh, sinabihan ko na rin yung may-ari na mukhang napagana ko na. Uh, suggest ko na lang din, palitan na lang ng bago tong dalawa kasi na, yan na lang yung natitirang hindi pa napapalitan para bago na lahat. So yun na lang, assemble na lang muna natin mga boss at tawag dito, baka pwede na niya itong kunin.